Channel. So, gagawa kami ng video at na kita niyo man sa...
Mga acting-acting.
Oo, ganon. At hindi po tatotoo sa kita, para maban pa ako eh.
Kaya,
Oo. So, ang ginawa lang po namin para to, para mapasayan po namin kayo. At huwag din niyo po gagayahin, ha.
opo, acting lang po to.
Intro, intro, anting lang po. Nababasa niyo man sa title ay mag-aaway-away kami. Pero hindi po uulitin ko. Hindi po totoong sakitan. Ginawa lang po namin to para mapasaya na rin po kayo. At sana po magustuhan niyo po ninyo.
Ay, Shane, ulitin mo nga. Hindi ko nakita yung ano.
Kaya, video pasok.
Ikaw, ano bagang problema mo't galit na galit ka sa akin, ha? Ang tamad mo kasi!
Ate Precious, pwede pa ng
Ako lahat ang gumawa ng gawaing bahay dito. Ako ang umigib.
Ni, huwag sisirain mo lang eh.
Ako ang naglaba. Ako ang nagtulong kay inay sa pagsampay ng mga damit.
Sandali, maghugas lang akong kamay ah.
Ate Alshane, wag kami ko yung ano, wig ni Ate Precious.
Abay, totoo naman.
Pag sinabi mo, susuntukin kita dyan. Tapos sasabihin kita, bubugbugin kita dyan.
Kapag ako'y hindi nakapag-tigil, kayong dalawa ay pag-uuntugin ko.
Wala ka dyan. Tignan lang natin kung sasabihin mo.
Ha? Eh ano bang gusto ninyong mangyari? Ikaw, Tiki, kuhain mo doon ng walis tingting. Ikaw naman mo, kuhain mo ng walis tambo.
Naglilinis po ba tayo, inay? Inay!
Hindi.
Ay, ano pong ating gagawin?
Total naman, kapag kayo tinuturuan na huwag mag-away, ay nag-aaway.
Ba naman to? Tignan ko.
Ay ngayon, turuan ko kayo mag-away.
Ang gulo naman, di naman inaano ni Ate Precious natin.
Hala, mag-away na. At ako'y manunood din eh.
Alis nga dyan, nanonood ako.
Mag-away. Oh. Eh bakit kayo natahimik? Kapag sinabi kong huwag
Babalik na ako dyan!
Bay, hindi din ako pwede.
Bakit naman?
Abay, inay! Ayoko
Uy, ayos na yung wig ko!
Abay, di ko alam.
Saan si Kathleen?
Saan papunta eh? Sa ilog lang naman. Saglit lang po, Ate Mokong. Abay, bilisan mo na. Eh, ikay naman. Hayaan mong kababagal mo.
Go. Wala yung wig ko sa kwarto. Ay, Kathleen, saan mo nilagay yung wig ko?
Ba't ako?
Ikaw ang gusto mo meron ng wig ko eh.
O kasi pakialam-alam ka eh. Hiniram ko lang naman sa'yo yun.
O, asaan na?
Ewan ko.
Ano iwan mo?
Ukat! Ano, ano na yung isa-isa?
Kaya ayaw ko kasi pakialamera. Tignan mo ito yung wig ko nawawala. Hiram-hiram pa kasi siya.
Kasi sumbongera, kaya hindi ko na alam kung saan ko nilagay si Ate Precious kasi galit na agad kahit di naman ako yung may kasalanan.
Mera, kaya nagalit si Ate Precious kasi nangingialam niya ng mga gamit niya.
Si Ate kasi lagi na nangialam ng gamit. Tignan mo tuloy yung wig ko nawawala.
Bakit ikaw nagagalit agad?
Sino ba hindi mo agad nangialam ng wig?
Ikaw nga din nangingialam ng mga gamit ko kahit di naman ako nagagalit.
Ba't ano ba pinakialaman ko?
Lumukard lang.
Huwag nga kayo mag-away.
Lumukad lang yun.
Eh, si Kathleen nang muna eh, kasi nangingialam ng mga gamit.
Siya man kasi may kasalanan. Di ba?
Isa ka naman ding nakikisali.
Eh ano naman, ikaw naman yung may kasalanan.
Ikaw nga, buhok mo parang Jejemon.
Anong gagawin ko?
Ate Alshane, lagi, siya naman talaga yung may kasalanan. Hindi naman ako lagi may kasalanan. Lagi na lang ako yung sinisisi.
Hindi naman yung may kasalanan, hindi naman ako.
Si Kathleen, sinasabi na kumuha daw ako ng photocard niya. Eh siya nga nakuha sa akin ng photocard eh. Tapos sabi niya pa na, ako daw gumagawa ng gamit niya. Eh hindi nga ako gumagawa ng gamit ko kasi pa niya sobrang pangit.
Kasi ako yung sinisisi mo. Eh, totoo naman na ikaw kumuha ng love mo card ko.
Ako ba talaga, ikaw nga nakuha ng wig dito?
Ba't ako? Kapal naman ng mukha mo, pangit na ng wig mo.
Yahiyaman ako sa'yo, yung mukha mo parang galing ka pa sa basura eh.
Ikaw nga yung love mo card mo, tinapon nga dati.
Eh ate, sinapo na hindi ka talaga sa'yo ng mukhang basura.
Bakit?
Bakit?
Bakit ka nananampal?
Eh, kayo nauna eh.
Ba't ako?
Sisisi ka lang sisi.
Ikaw yon!
Ikaw kaya yon.
Ikaw yon!
Ikaw yon.
Naninisi ka, sinungaling ka, kapal ng mukha mo.
Yaya sa'yo. Kaya wala mo tao na may gusto sa'yo eh.
Ha? Ikaw nga, hindi ka... Ikaw nga, hindi ka gusto ng crush mo, kaya kasi...
At least hindi gusto, hindi hihiya man ako sa'yo. Hindi gusto ng crush mo, iniwan pa ng pamilya.
Kahit na maganda pa rin ako.
Maganda or maganda na mukhang pangit. Tingin mo lang sa sarili mo maganda ka pero totoong pangit, pangit mo.
Yung love card mo, mga sira na eh.
Yan iwan sa kanya, kumuna sa basura, nikat pa.
Yung aso niyo nga parang ano na eh, parang mabaho na kinuha sa busa, basa.
Sabi kasi may kasalanan eh.
Ba't ako, ha?
Ikaw kasi yung may kasalanan.
Ikaw yung... Uy, wag, wag na!
Ikaw. Ikaw yun.
Uy, wag na kayo mag-away!
No?
Sabing wag na!
Bitaw, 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 bitaw.
Ikaw yun! Wag na! Wag na!
Ito bro mo kasi kapatid eh.
Eto na kasi yung pangit na kaibigan eh.
Hanapin na lang kasi yung wig! Hanapin na!